I am Iloilo Mix Star.
What's up mga kamix? Ayun, panibagong vlog na naman tayo. So ito pala yung aking speaker. Ayan, D twelve yan, four hundred watts ang bawat isa. So may gagawin lang ako dito mga kamix. Itong aking tweeter, ayan, crown ito. So maglalagay ako ng kapasitor. Magpalit ako ng kapasitor nito mga kamix. So ito siya oh, crown, eight ohms, one hundred fifty watts, no? So papalitan ko yung kapasitor niya kasi ang nakalagay dito is four point seven microfarad. So meron akong nabili na bago. So ito, malabo ah. So ayan mga kamix oh, two point two microfarad, so fifty volts. So ito yung ilalagay ko dito sa tweeter mga kamix. So para ma mas masagitsit pag mababa yung ilagay natin na ano na kapasitor. So install na natin. Bali pala itong aking connection nitong aking speaker mga kamix is ano yan, puro parallel connection, no? Yan, puro parallel connection. So install na natin. So ang paglagay nitong kapasitor natin dito sa tweeter is dito sa positive. So ayun. So subukan natin tong two point zero na kapasitor mga kamix kung mas masagitsit ba. Kasi yung nakakabit kasi nito is four point seven microfarad. So dito natin makikita ngayon kung mas masagitsit ba yung ano two point zero. So ito na mga kamix, natapos na natin ikinabit yung kapasitor na two point zero microfarad. So fifty volts lang ito. So ibabalik na natin. So bali ang connection ko pala nito mga kamix is ano to lahat, naka-parallel connection. Ayun, mula doon hanggang dito, hanggang sa tweeter. So naka-parallel connection lang to.
So titestingin natin to mga kamix kapag na ikabit ko na yung screw niya. So ayan mga kamix, na tapos na natin. So i-sound check na natin. So naka-bluetooth na ako dito. Ayan, naka-on na ito, naka-power on na. So yung pag-play na lang ng music yung kulang. So dito tayo sa likod. So isang channel lang yung nagamit natin dito kasi isang speaker lang naman to. So naka-parallel connection lang siya. So ayan o. So ayan, sound check na natin to mga kamix.
D J V J Remix.
Bubulyuman natin mga kamix kung malakas ba siya.
D J Jam Battle Mix activated. D J V J Remix.
So bali yung volume natin mga kamix is naka alas tres lahat. So yan.
This is D J Jet on the mix. D J Raymer of Iloilo Mix Lab.
I am Iloilo Mix Club. Iloilo Mix Club.
So ayan mga kamix, ganun yung tunog niya. So mas maganda talaga pag mababa yung microfarad yung ilagay natin sa tweeter. Kasi mas masagitsit. Kasi four point seven yung nilagay ko dyan. So pinalitan ko siya ng two point two microfarad. So para sa akin okay siya. Malakas yung sagitsit niya. So kung bago lang kayo napadaan sa aking channel mga kamix, so baka naman pwedeng pa-subscribe, pa-like and share na din mga kamix. So maraming salamat. Thank you for watching.